Ito yung motor ko. At ito rin yung bahay ko. Ayan. Mapapansin na. Block one forty-two lot twenty-six Luna. So makulimlim ngayon. Grabe. Ay, hindi ko. Nag-aantay na siya sa akin. Okay. Hapon, pupunta tayo sa may mga checkpoint pala dito. Mga checkpoint, oh, ayan o, oh, naka-prepare na sila. Uh, so mamaya guys, diretso tayo sa Caloocan. Uh, mayroon daw concert si Diwata. Ayan. So aga-agahan natin pumasok. So na uh, ito, uh, maliwanag. Kasi yung camera ko, nakasit up na. Ayan. Nag-aantay na siya sa akin. Uy, akala ko magkukotse siya.
Yeah. Hello! <laughs> Ayan na siya. <laughs> Ang hawa. Anong nangyari sa buhok mo? Anong nangyari sa buhok mo? Eh, ba't di nakaayos? Sino kasama mo dyan?
Mama, Papa.
Nandyan sila? Ah, nandyan na ang kotse. Hi ka sa vlog ko. Ayan. <laughs>
May sakit pa si Mama.
Ano nangyari? Okay na siya? Hmm. Putulin mo yung dulo ng buhok mo. Kasi, ha? Yung dulo lang kasi buhaghag. Namamatay yung ano, yung kahit konti lang. Ikaw nagupit ng buhok ni Ate Malimala. Sino nagupit nun? Ang pangit ng ginawa nila. Sakay ka na.
Naku po. <laughs> Maharang ka talaga. May barya ka dyan, ate. Ayan. Ayan. Wait lang ha. Wala na akong barya, boss eh. Ito. Ito magnalay. Ito. Ito, sampo. Isa inyo na yan. Isa inyo na yan. Ang susunod, doon na tayo dadaan. Ayaw na nila magpadaan dito. Dati kasi may ha walang harang, kaya nakakadiretso yung mga motor ngayon. Ah, uh, napag-isip-isipan nila, lagyan ng harang para wala nang ligtas. So, nauutakan na kami ngayon. Ayan. Okay, dito na tayo.
Hmm. Pasok ka na. Boss, ang ulam natin?
Yan pa lang, sir. Ito, may munggo na rin. Gulay.
Munggo, yan. Munggo, munggo, dalawang munggo. <laughs> Oh.
Dalawang munggo. Sige, sir. Dadalhin ko na dyan.
Oh, may adobo na tayo ah. Ayo, adobo.
Dalawang munggo po.
Dalawang munggo po.
Biyahe na, sir.
Naghatid lang ako ng pamangkin ko. Wala akong biyahe ngayon. Tapos, ito, adobo manok. Ano to?
Nilaga, sir.
Nilagang? Ah, nilagang baboy. Gulay-gulay muna tayo ngayon.